Ayan ang mga lods. <laughs> Eh, so update tayo. So ngayon itong dalawa ay unang na-hatch, no? Ito sa aking incubator. So ito yung update. Ayan, oh. So ika twenty days ngayon. So bukas ika twenty-one pinakalas, no? Okay, so ayan na ang dalawa, separate ko, no, nilagyan ng temporary na ilaw. Kasi pag dito kasi sila sa loob, uh, tinutuka nila yung kasamahan nila na hindi pa na ano, hindi pa na tuyo yung balahibo. Ayan, pakita ko sa inyo mga lods. Ayan. Ayan oh, marami nang naka ano, nakalabas yung tuka. Pero kailangan talaga yung ano, talagang uh, tulungan para makalabas sa shell. So ito na, merong apat na dito na nagpa pagaling. Pero meron akong isa na lumabas yung bituka. Ayan oh. Iwan ko kung mabuhay ba yan. Ayan oh. So apat sila na nagpatuyo ng balahibo. At meron din akong apat na lumabas na yung tuka, no. So kailangan kasi yan tulungan kasi hindi sila makalabas, masyadong makapal yung uh, shell nila, eggshell. So itong dalawa, so una yung na-hatch, eh yung balahibo ay may, ano na, natuyo. So hindi ko pwede i, i, ano dito, ilagay dito kasi tutukain nila yung, ayan oh, yun, lumabas yung bituka. Okay, so ka twenty days ng incubation period, uh, hatching day, no? Ngayon at saka bukas. Okay? So hindi ko na nilagyan ng uh, monitor na uh, humidifier, no? So ayan, forty-six degree. Eh? So ayan, merong tubig na nilagyan ng sukal. At meron ako ditong nakaabang na na uh, booster Integra one thousand at saka electrolytes. Eh? So electrolytes, ayan. Eh? So meron din akong nakaabang na brooding pin, no? So ayan. So papakita ko sa inyo mga lods ang setup ng brooding pen. So kailangan ito bukas, no? Bukas sa linggo kasi dapat tapos na to. Pag hindi yan lumabas sa linggo yung iba ay wala na yan, patay na yan. Kasi makapal ang eggshell.
Hindi makalabas. Pero kung makalabas yung tuka, so tutulungan, no? Pero hindi totally na eh ano talaga yung kunin siya sa kanyang shell na na hindi pa siya talagang ano, yung masigla. So dapat siya lang talaga yung makawala sa, sa kanyang shell, pero tutulungan siya na basagin yung shell niya, no, para makala, mabilis makalabas. Kasi yung iba mamatay yan pag hindi na hindi makalabas, no. Yung isa mayroong diferensya, lumabas yung bitoka. Eh, sana eh, ewan ko kung mabuhay yan. Eh, so sa linggo, ano ngayon, Friday, bukas, ayan, tapos na yan. Sa linggo, kailangan i-incubate na to. Meron akong na-collect na twenty eggs, pero uh, dagdagan pa yan mamaya at saka bukas. Eh? So ito yung breeder ko. Pakita ko sa inyo yung breeder. Uh, dito. Yung breeder ko ay Dekalb. Ah, Dekalb. Lima, lima sila, no? Ito. Dekalb tsaka uh, crossbreed sa Rhode Island Red. Ayan, lalaki. Ayan. Masyadong kita. Pasok tayo. Ayan, no? So, ayan, no? Yan yung sinasabi ko na Dekalb. Dekalb Brown. Eh, so, limang Dekalb Brown at isang Rhode Island Red. Eh? So, try ko to i-breed. Second batch. Okay? So, yan ang aking Rhode Island Red na binili sa kabilang breeder. Okay, so meron silang Bitmin Pro, baka naman. Eh, so dito tayo, pasok tayo sa kanilang pugad. Meron akong pugad nilagay dito. Kasi itong kulungan na to, in case kung tag-ulan, hindi sila makalabas. Da, dapat. Okay, meron akong isa. Ito ay fertile to, no? So fertile to kasi merong lalaki. Yan, meron, wala. Isa. Ika twenty-one. Eh, meron pa yan mamaya o bukas. Okay. Time check, two P M So kailangan na mag-preparar para sa kanilang pakain. three P M So mag collect muna tayo ng eggs. Okay. So wag ka munang lalabas dyan kasi hindi pa tapos ang iyong task, no? Mag-brooding pa tayo. Ayan.
Brooding tayo, breeding, breeding, breeding pala, no? Brooding, iba yung brooding. Yung sisiw yung brooding. Breeding. No? Teka muna. Yan, no? Ang ganda tingnan, no? So, ito yung Rhode Island Red. So, ito yung mga Rhode Island Red ko, no? So, fourteen na. Kasi nineteen. fourteen ang kinukuha ko ng itlog pambinta. Nakabinta ko kanina. Tingnan natin dito kung meron. Oh, wala eh. Wala. So, kabinta ko kanina two fifty ang binta ko sa isang tray ng Rhode Island Red na itlog ay ano sila, tawag nito, uh, table brown egg, no? Uh, hindi iyon ma hindi yun mapisa kasi itlog lang yun sa patoka, no? So, yan ang dekalb. Eh, so itong kulungan na yan, silalim ay four inches na tag-ulan, pero hindi tag-init ngayon, ginagamit ko sa pag-breeding. So dito din, doon sa kabila. O, din sa kabila. Kung mayroong itlog. Okay. Ayan. Hmm, ayan, wala. Wala eh. So, isa lang, ito ay fertile. Ika twenty-one piraso. So, ngayon, itong aking kailangan talaga araw-araw may may uh, vitamins. Ito ay egg one thousand. Now, para sa patuloy-tuloy na pangitlog at mala malalaki ang kanilang itlog. Pero this week lang ako nagsimula ng egg one thousand. Pero hindi ko pa nakita masyado yung epekto. Pero yung Vitamin Pro, baka naman may epekto talaga. Kita ko malalaki ang kanilang itlog. So ayan, papakita ko sa inyo yung growing stage ng uh, sikin ko dito sa taas. So ito ay mana sa ama. Kinatay ko na itong ama nito eh. Eh? So ayan, tatlong babae. Ayan yung babae yun eh. Ayan, babae yan. Babae din to. At saka yung sa uh, sa uh, yung sa unahan, babae din yun. So apat sila dito, isang laki, tatlong babae. Okay, so Vitamin Pro. Itong barakong isa na Dekalb. Eh, hindi siya naka-vitamins. <laughs> Hindi kasi ginagamit. Eh, so dito tayo sa kabila. Ah, kabilang brooding pen. So ito yung brooding pen. So ito yung outlet, no? So outlet ko, ayan. Eh, ano natin. Ayan. So ayan ang ilaw. So merong kusot. Oh, sawdust. Okay. So since ay may nakaano yung kanilang bedding, so nilagyan ko na yan ng plywood sa ilalim para hindi lulusot ng sawdust. So meron din silang uh, dito na porsyon na walang sawdust. Eh? So ayan, dito siya. Ayan. Ha? Okay, so ready na ang brooding cage. So ayan. So bukas or Saturday, uh, Saturday bukas, no? Bukas at saka sa Sunday. So kailangan nang mag tapusin na yung pag-incubate. Okay? So ayan. Ayan ang mga boss, no? Mga lods, ayan, no? Pulang-pula. <laughs> So nakita ko na ang uh, feedback ng aking uh, tiyaga, no? Tiyaga nung isang taon. Tiyagaan ko talaga to para makita kung ano. So ayan, nakikita ko na. So meron ng every three days one tray lang kasi uh, fourteen pieces lang ito eh. Hindi naman lahat mangingitlog araw-araw. At least meron kong sampu. Eh, three days, one tray. Hmm, kasi yung lima ginagamit sa pag-breeding. Eh? So ngayon, sana ay makakuha ko dito kahit twelve sisiw na magaganda sana. So, dito tayo sa loob. Eh? So, two days remaining. Ayan, fertile yan, twenty-one eggs. So, isa lang agad yan sa linggo. Ayan, oh. So, ayan sila.
Ayan, natutulog. Eh. Hindi kaila, hindi kasi sila pwede i ano dito. Ilagay dito kasi tinutuka yung may ano, may lumabas na bituka sa kanyang puwit. Ayun, oh. Siguro matay siguro yan. So meron naman akong nag hatch na dalawa, tatlo. Lumabas yung tuka, no? So ayan lang mga boss, yun ang aking update. So update ko kayo sa linggo, no? Linggo. Okay? So bye-bye muna.